Uy. Uy, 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 uy.
Brad. Brad, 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 Brad.
Kuya! Kuya, kuya!
Uy, uy, uy.
Dito tayo, kuya.
Dito ka,
Ito lang po.
Viral ngayon sa social media. Contestant na si Angelito, naglabas ng sama ng loob sa mga aniyay taong walang respeto. Nagpakita ng kakaibang kilos si Angelito Calida, isang contestant sa Eat Bulaga, habang nasa segment. Makikita sa video na lumayo si Calida mula sa mga host at nagtungo sa kabilang bahagi ng entablado. Habang nasa gitna ng laro, nilapitan ni Calida si Singing Queen Anne at tinangkang akbayan kaya't agad na kumilos ang mga host at tumawag ng mga marshals. Sa kanyang Facebook account ay nagsalita na at naghayag ng saloobin si Angelito. Tila naging usapin sa social media si Angelito, na isang contestant ng Eat Bulaga, matapos magpakita ng kakaibang kilos habang nasa segment. Kasunod nito, naghayag siya ng sama ng loob sa kanyang Facebook page, kung saan inilahad niya ang kanyang nararamdaman matapos ang insidente. Saad niya, naramdaman niyang walang respeto ang ilang tao sa kanyang kondisyon noong siya ay nasa programa. Saad niya, mga wala talagang respeto sa buhay at hindi matitinong tao, kahit hindi okay ang kondisyon ng pinapanood na contestant. Salamat sa pagpapahiya, pag kayo kaya, iiyak lang. Bukod dito, nagpasalamat din siya sa mga kaibigan at taga-suporta niya. Dagdag pa ni Angelito, "To all my friends and my supporters, huwag na po kayo mag-alala. Di ko na pinapakialaman at binabasa ang mga basher. Okay lang me. Wish na maging blessed po ang araw-araw nyo." Nabanggit din ni Angelito na kaba at babad sa aircon ang dahilan ng kanyang naging kilos. Matapos ang pangyayaring ito ay tila nakatanggap naman ng paghanga ang noontime show na Eat Bulaga dahil umano sa mataas na pag-unawa nila sa nangyari kay Angelito. Ilang netizens naman ay kinumpara ang noontime show na It's Showtime sa Eat Bulaga sa pamamagitan ng pakikisama. Saad ng isang netizen, "Kung sa Showtime nangyari yan, nako, huhusgahan agad ni Vice Ganda yan. Sabihin yan, pwede kang makasuhan yan. Ganyan kapangit at kabastos ang host ng Showtime. Especially si Vice. Kaya nga umabot sila ng 45 years kasi alam nila ang dapat gawin kapag may mga unusual na mga mangyayari sa mga contestants or host. Hindi lang sila edukado at merespeto pa. Inuuna nila ang kapakanan ng ibang tao at subok na sila dyan. Hanga din ako kay Miles, hindi man lang sila natakot. Nilapitan pa niya yung lalaki at walang nasabing masama. Ginabayan talaga niya, ang laki pa naman ng contestant. Buong Dabarkada, the best talaga kayo. Iba talaga ang Eat Bulaga sa totoo na noontime show. Napaka-edukado nila at hindi namamahiya ng tao. Mataas ang pag-unawa. Tapos kung mag-joke, hindi kailangan manlay para makapagpatawa. Mas piliin nila sarili nila ang nilalay kaysa ibang tao."